For today's my video, mga mare, at ito nga, mga mare, papakita ko nga sa inyo, mga mare, ang ulam po natin ay sinangag na dilis at meron tayong pusit na sinangag din at nilagang saging. Ito nga palang saging na to, guys, ay bunga lang dito sa palikuran namin, sa aming mga garden. Garden kunwari, pero konti lang ang garden, charot. At iyan nga, at meron pa nga tayong sili dyan, guys, na may suka. At yan nga pala pagkaputi ng aming kaserola. So ayan, bago ang lahat, guys, tayo'y kakain at sabay-sabay nga pala kami kakain ng aking mga kapatid. So hindi man kami kompleto dito, mga mare, pero ayos lang. Hindi man kami ganun ka-perpekto, mga mare, ang aming mga samahan magkakapatid, nag-aaway-away bati din kami, pero mga pagkatapos ng lahat ng yun, mare, ay bati na naman. At kami nga pala ayan, masayang nagkakain kahit yung pasaway na makulit ang aming kapatid na panganay, at siya nga din pala yan naghanda ng aming pagkain para meron kaming makain, at siya rin na naghain ng mga pagkain na yan, guys, kasi kami busy, busy sa kakang cellphone. So actually, katatapos lang din namin magbaklas ng bahay, tinanggal ang aming mga sawali at mga haligi at mga kahoy pa at iba pang mga materyales na ililipat sa baba. Kasi nga, mga mare, mamarites ko na nga pala sa inyo ang kwento ng buhay ko. Ilang buwan pa lang kami dito, mga mare, na nalipat dito sa Puerto Princesa, dito sa Purok Sandiwa, Tiniguiban. Alam niyo ba, mga mare, at bigla na lang nag-update yung may-ari at kailangan na pala nila yung lupa at kinakailangan na rin namin umalis sa lalong madaling panahon. Kaya naman, mga mare, mabuti na nga lang at mayroong mga lupa at mayroon palang lupa na bakante dito sa government dito sa tabing dagat. Aba, mga mare, kailangan natin magtiis at kailangan natin gamitin ang utak at kailangan natin maging mindset ang ating isip. Kailangan natin kung saan tayo makakatipid, dapat doon tayo. Hindi na natin kailangan mag-boarding house kasi meron naman palang libreng lupa dito sa government. At nga lang, pinagpala rin tayo ng Lord kasi kahit ganun man ang nangyari sa buhay ng bawat sa amin at pinaalis kami dito, ay meron naman kami agad masasaplakan. Ganun kaswerte at ganun din ka mag-provider si Lord. Talagang biyaya at pagpapala rin ang binigay niya at hindi rin kawalan yun sa amin. At kung may kawalan man, ay may binabalik at may dumadating na magandang biyaya. Akalain mo nga rin, hindi ko inaasahan na matagal ko ng pangarap na makapasok sa 4Ps. Aba, bigla na lang nag-chat sa akin yung pinsan ko at nakapasok daw pala ako sa 4Ps at napili ako. Wow, suabe. Yun talaga matagal ko ng pangarap dahil since nung nag-update ang 4Ps, hindi talaga ako nakasali. Nag-graduate na lamang ang anak ko ng grade 12. Hindi talaga kami nakapasok sa 4Ps. Kaya ngayon, napakasaya at napakaswerte. Alam, mga mare, talaga palang masarap pala tong ulam na to. Masarap pala talaga ipare sa nilagang saging yung ano, yung ating sinangag na dilis at saka sinangag na pusit. Halata naman mga pagod, mga mare, dahil kami gutom na gutom at pagod na pagod dahil nagsipaghakot pa kami ng mga gamit at dinala doon sa baba para sa gagawin. At isang kasirola mga pala, mga mare, ang nilaga ng aking kapatid na nilagang saging. Kaya ang dami niya at hindi namin halos naubos. Kaya hanggang siguro hanggang kinabukasan ay meron pang tira at meron pa rin tayong matitirang mga tuyo. At iyon nga, mga guys, hindi nga naubos. So ayan, at habang kami nagkakain, nagkukwentuhan kami about sa buhay na nangyari sa amin, sa buhay namin. Sabi namin, may darating pa rin magandang biyaya at pagpapala sa amin. Hindi man sa panahon ngayon at darating, at naniniwala naman tayo na mayroon pang darating na magandang bukas sa atin. At gabayan na tayo ng Panginoon Diyos na sa pagtitiwala natin sa Kanya, hindi niya tayo pababayaan at sa provider ang Panginoon Diyos sa ating buhay. So ganun lang, guys, may paniniwala at may pananampalataya lang tayo, fighting spirit natin na hindi tayo pababayaan. So tiwala lang talaga at ganun lang, guys. Maraming salamat sa panonood. Siya pala, mga mare, ang hindi pa naka-follow sa akin, mag-follow na po.